Magandang araw sa inyo. Ako po si Doctor Romeo Molano Junior Isa po akong adult cardiologist, interventional cardiologist dito sa Lorma Medical Center. Meron tayong mga katanungan regarding sa topic na cardiomegaly. Ang unang tanong, ano ang ibig sabihin ng cardiomegaly? Ang cardiomegaly ay usually nakikita natin sa mga resulta ng ating mga chest x-ray. Ang ibig sabihin lamang nito ay malaki ang ating size ng ating puso. Pangalawang tanong, ano ang mga sanhi ng paglaki ng puso or cardiomegaly? Ah, ang mga common na sanhi is, unang-una, ang high blood or hypertension, maaari po ang mga diabetes or diabetes na tinatawag, maaari po yung mga pasyenteng nagkaroon ng atake sa puso, lumalaki rin ang kanilang puso, or ang mga pasyenteng mayroong mga baradong ugat sa kanilang puso. Meron din hong mga pasyente na may ibang sakit sa puso tulad ng tinatawag nating mga congenital heart disease. Sila po yung may mga abnormal na butas sa puso, lumalaki rin po ang kanilang mga puso. Ang isa pa pong sakit ay yung may mga problema sa loob mismo ng puso nila, yung tinatawag nating uh, valvular or yung mga valvula ng puso nila may problema. Nagko-cause din po yun ng paglaki ng puso. At meron din po mga sakit na dinudulot na galing sa mga viral infection o sa mga virus na nagko-cause ng paglaki ng puso. Pwede rin po ba ang mga obese or matatabang pasyente ay magkaroon ng malaking puso? Karaniwan naman ho sa mga ganitong pasyente is meron din ho silang mga ibang sakit, kaya lumalaki ang kanilang sakit or kanilang puso or cardiomegaly. Pangatlong tanong, pwede bang gumaling ang mga taong may cardiomegaly sa pamamagitan ng gamot o kailangan ba ng operasyon? So, depende pa rin ho kung anong klase ang sakit na nagdulot ng paglaki ng kanilang puso. Siyempre, kung sila po ay may hypertension, diabetes, no, kailangan kontrolin itong mga sakit na ito para hindi magdulot na lumaki ng lumaki ang kanilang puso. Pangalawa, kung meron silang mga baradong ugat sa puso at ito po ay symptomatic, no, kahit na may gamot ay may simptomas at lumalaki ang kanilang puso, kailangan pong operahan itong mga to. At siyempre, kasama na rin sa mga pwedeng operahan ay mga may sakit na abnormal na butas sa puso or may mga balbula na problema sa kanilang puso. At meron din mga pasyente na hindi naman kailangan ng operasyon, na kailangan lang ng mga gamot, yung mga tinatawag nating dilated cardiomyopathy. Ang ibig sabihin, uh, ang ugat nila, ang balbula sa puso ay normal, walang butas sa puso, pero malaki ang kanilang puso. Ito ay nadadala rin po sa mga gamot. At kung basta importante, magamot po sila at maoperahan kung kailangan, ay maiiwasan po natin ang komplikasyon ng paglalaki ng puso. Pwede po bang uh, magkaroon ng komplikasyon? Of course, kapag magkakaroon ng komplikasyon ng malaking puso, uh, ito po yung mga hindi usually nagpapagamot o hindi nagpapatingin. Gaano kaapektado ang buhay ng isang taong malaki ang puso, lalo na sa kanilang trabaho, ehersisyo at mga gawaing araw-araw? Siyempre, kapag ikaw ay may malaking puso, ang mga simptomas nito unang-una ay madali ka nang mapagod, minsan bumibigat ang iyong dibdib, or madali kang hingalin o nanghihina ang katawan. So, ang iyong mga bagay na ginagawa na pang-araw-araw, Yung mga common na trabaho, maglinis ng bahay, ah, magawa ng garden, or mga common lang na work sa bahay ay napapagod ka na. Pati yung pagpasok sa trabaho, madali ka na mapagod or hingalin, pati yung pag-akyat ng hagdanan ay naapektuhan din. So kailangan talaga kapag ikaw ay may malaking puso at may simptomas, magpatingin ka agad sa inyong mga doktor. Meron bang mga paraan para maiwasan ang pagkakaroon ng paglaki ng puso o cardiomegaly? Eh siyempre, importante para maiwasan po natin magkaroon ng cardiomegaly ay kontrolin natin o ipa-check up natin ang ating mga sakit. Particularly, ang pinaka-common po na sakit ay mga hypertension, may, may mga diabetes, or yung mga pasyenteng may mga naatake ang puso or may problema sa ugat ng puso, or yung mga tinatawag nating may congenital heart disease, or yung mga pasyenteng may problema sa valvula ng puso or mga valvular heart disease. At siyempre, kung meron na ho kayong nararamdaman, madali kayong mapagod, mahingal, maaaring magpatingin ka agad sa inyong mga doktor. At siyempre, kailangan din pong kunwari tayo ay walang sakit, magkaroon po tayo ng healthy living. Ano bang ibig sabihin nun? Iwasan ang paninigarilyo, ang pag-inom ng alak na kontrolado lamang, at ang pagkain ng masusustansyang pagkain, at ang ehersisyo. Ako po ulit si Doctor Romeo Molano Junior nagpapasalamat po sa pagdinig niyo po sa aking mga sagot sa katanungan niyo regarding cardiomegaly. Maraming salamat po.